sa 40 ka mga pamilya sa barangay Kinasangan, Pardo, sa Dakbayan sa Subo, ang nawadaan sa ilang panimay, human miulbo ang sunog kagahapon sa Udto. Ano yung report ni Fe Marie Dumabo? Trinta ka mga panimay ang naugdaw, samtang pito ang partially damaged sa nahitabong sunog sa Lower Paradise Dress, barangay Kinasangan, Pardo, Cebu City, pasadulas 12 kahapon sa Udto human sa usa ka oras nga pakikumbati sa kabumbiruhan gideklara ang sunog nga under control gibadaba na moabot sa 975,000 ang danyo sa sunog Matod sa silingan sa mga biktima sa sunog, nga mo lang ilang nakit-an kagahapon nga nakadako na ang kayo. Nagduda ang tag-iya sa panimay di inagsugod ang sunog, nga mga bata ang gadula o lighter ug posporo may hinungdan sa sunog. Oh Kisa may nasa inyo ang balay ato? Akong mga asawa o anak. Kung nga, isa man. Wa man nila sa balay. Ambot nang ako sa sa kanila kung sangi ka nang to apo kalayo di na ni naman may bo. ang, ilang ko nang nabantayan katong na mga bata na nagla nagduwa-duwa og kwan lighter posporo mga ni nimo oh O, o ka mga, mga bata diri diri ko mm. may imong nadunggan ganun ko sir na na lang syagit na lang kayo ni sulbong naman nya kanisang baya wala pa baya wala wala pa ni baya Oh nyagi, kamang godi doha pak ku lapuk hapak ku lapuk si gapak kan ni meng aku apadang kabumbiruhan sa Cebu City Fire Station ang padayon pa silang investigasyon sa hinungdan sa sunog. Apan ussa silang gitataw nga lisod ang agianan pasod sa lugar nga nasunugan. May hinungdan nga gisumpay-sumpay na lang nila ang fire hose. Samtang Cebu City Social Welfare Personnel ang dali usab nga nirespondi kagahapon. Alang sa si Danilia ano ginisyal nga tabang. Sa pasiunang ihap sa Cebu City Social Welfare Services nga mukapin sa 40 kapamilya o an sa 400 ka mga tao ang direktang apektado sa sunog. Ni Shell is immediate is pagkaon. Then katong disaster kit para na sila mahigdaan. Then 3 days ato pagkaon. So under the relief and recovery ng uh, account. Adto lang na to naipahimutang sa gym akasya. So wala mangunit Evacuation center, so adto lang sa gym. Samtang naugdaw sa bang usa ka balay sa sunog sa Barangay Poblacion 2 sa lungsod sa Buen Unido Bohol pasado las 10 kagahapon sa buntag. May na lang na tabang natabang ug ang pagkatap sa kayo sa kabalayan sa kasilinganan. Dulaan sa 250,000 pesos ang danyos. Walay na angol sa maong sunog. Padayon pang imbestigasyon sa kapolisan sa hinungdan sa sunog. Obani Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak